Paano pagmasdan ang galit sa work? Sa aking opinion, napaka normal ang magalit. Pero syempre, ang masyadong extreme na tipo na galit ay makakaapekto sa trabaho at sa mga kawork na kasama natin. Ang unang gawin ay tumungo ka sa ibang lugar. Pangalawa, maging mapagtapat na ika'y galit. Pangatlo, huwag magturo sa iba. Pang-apat, maging magalang, di perpekto. Panglima, intindihin ang lahat ng angulo. Pang-anim, huwag mag hinuha ng inisip sa oras na galit. At ang huli, pampito, uminom o kumain ng pagkain.